So what's up mga buddy, no? So good morning gali mga buddy. So for today's video mga buddy, ato ni gali mga kayuhon ini ang clip pan nga nautod ang iya kapay mga buddy. Kay kanugon man ni nga ipilak mo lang sa no mga buddy, no. So ato ni karon ideyahan, papitlan ta ni sang stick glue kay para magana naman, para magamit ta naman. So ako na dagli ginpangwaan sang stick glue ang iya mga lawas kag ang iya kapay kay para maislan ta naman karon sang bag-o nga stick glue, kay para hindi magbululukol kag hindi magbugat, kay kung mabugat so gaparag man ang iya andar, no. So ako na dagli ginsindihan ang kandila kay mo ni karon ang aton sunugan sang stick glue kay para magpilit sa aton clip pan nga papitlan, kay hindi mo man mag hindi man magpilit ang stick glue kung hindi pagsunugon, no mga buddy, no. So ara na gali buddy, og gasiga na na kandila, ako na da ginsunog ang stick glue kay ako na da papitlan dayon ang clip pan para mapakabit na ni, kay para matestingan ta na dayon kung matiano ang iya tiyog, kung gaparag, kung wala. Kung gaparag okay lang na kay hindi man ta perpekto gid nga tawo. So ara na gali mga buddy, ako na da gali ginpapilit, ako na da gin lantaw-lantaw kung insakto man, kung tupong sa mga partner ya nga mga kapay mga buddy, kay kung basi balaga dikit sa piyak or layo-layo kiwi ang iya plastar mga buddy. So ara na gali mga buddy, ako na da gali gin stick gluehan ang bilog ya nga hawak kay para magpag-on ang iya andar, para do hindi madali-dali naman hukas mga buddy, kay kung makusog ang hangin basi bala makakas bala dayon ang ari na mga buddy, ginapamala ko na lang, uh, gimbutang ko nga stick glue kay testingan ta na ni dugdugay kung makakakas pa sa kung hindi na. Mm, ari pa ang piyak ko, puros na na mga winildingan. Basta pobre ka, huwag ka gid mahimo. So ideyahan mo na lang ang mapuslan pa nga mga gamit kay para mapuslan mo, para magamit pa, kay kanugon man ni sa ihaboy nga kay waay ka man inog bakal. Mga buddy, ari na mala na. So ato na ni sa ipakabito kag paandaron kung okay na. Mm. Madali lang kay gingkayon ni Papa para may gamiton.
No, itakod dire. Ako na lagi pakabit mga buddy na kay para matestingan ta na, kay para mabal-an ta kung matiano ang iya andar, kung maparag man sa, kung hindi. So pag start ko, nag-andar sa, pero galing kay gaparag mga buddy. Pero okay lang na basta may hangin. Ari na mga buddy, ganda nga sa gatiyog na. Pero hindi lang perfect ang aton pag-obra kay gaparag parag iandar, hindi. Pero okay lang basta ga andar sa may hangin man. Bye bye.